Together, pero
Kasi gano'n ka magsalita, biglang gumaganon ka na lang. <laughs>
<laughs> sila nga yung magpa-pilot.
Okay.
So, okay din yun para sa mga fans ng Immortal Lobo.
Oo.
Kasi syempre, yun yung aabangan kung paano nila ibibigay yung ano. And, basta maganda yung mga eksena din nila. Abangan nyo.
Anong hinihiling mo na birthday gift kay Daniel?
Ano ba? Ano ba gusto mo? Sabihin mo.
Yun na, dali.
Hindi naman kay DJ. Basta feeling ko lang gusto ko lang birthday gift. Ito talagang movie. Yun yung sinasabi ko every time natanong ako.
Okay, bibilhin ko lahat ng
Ng sinehan.
Black screening.
sinehan na to.
Yeah, gusto ko maging successful.
<laughs>
<laughs> Please, got it.
Kasi, I mean, material things, ang dami niyo na eh, no? Parang wala ka maisip.
Meron, pero syempre, hindi ko naman ano na bahal. Ito yung list, bilhin mo.
Marami siyang naiisip.
Pero nasa isip ko lang yun.
<laughs> Wala lang ako nagagawa.
<laughs>
<laughs> Hindi, maraming ano. Siyempre marami naman ang pwede. Hindi ko lang kasi panaasikaso talaga ngayon.
So, binigyan mo na siya ng wish list.
No, dapat matandaan mo.
Hindi, alam ko, pero di ko alam saan ko bibilhin yung mga ganun. Kaya nahihirapan talaga.
<laughs>
Eh, hindi ako magaling bumili yung mga internet-internet na ganun-ganun.
Ano ba yun? Baka pwede ka namin matulungan.
Hindi ako. Baka manakawan pa ako dun.
Ah, online shopping.
<laughs> Oo.
Online shopping.
Eh, doon yung mga gusto niya eh. Wala namang sa bansang to yung mga gusto niya.
<laughs>
I don't say that.
Yung mga ano, parang mga branded stuff, ganyan.
<laughs> Siyempre, alam niyo naman kayong mga women.
Mga parang,
Women. Hindi, pero okay naman. Naiintindihan ko yun.
Ikaw naman ha.
Kaya nga naiintindihan ko eh.
Wala, tama. Ganun talaga.
I read somewhere, I don't want to make an issue out of it, pero sinabi kaya ka raw extra nagpapasexy kasi may something daw na may Sarah Geronimo na ganun.
Oh, wala.
Oh, may ganun.
<laughs> Wala.
<laughs> Hindi, gusto ko lang talaga mag-ano. Kasi sabi ni mama, malaki na yung tiyan ko. So, kailangan ko mag-exercise. <laughs> Yun yun!
<laughs>
Yun lang talaga. Kaya pag gusto mo na iba-iba rin kasi ang itsura mo every year.
At saka masarap naman yung nakikita mo yung sarili mo na, alam mo, you feel good, you look good.
So,
Lakas parang tagline sa commercial. Feel good, look good.
<laughs>
Pero malayo ako dun eh.
Pero hindi totoong mabubuwag na ang Kathniel soon.
<laughs> May lalo na pa nga tayo.
Yeah, pero after that, kasi baka maghiwalay na kayong pairing, ganyan. Wala naman.
Hindi pa namin talaga alam kung ano mangyayari.
Pero okay lang, if ever, management's decision.
Siyempre, mahirap naman sabihin na okay lang. Dahil siyempre, gano'n na rin kami katagal ni Kathryn. Pero di rin naman natin masasabing hindi pa. So, dun na muna tayo sa ngayon.
Ngayon.
Yun lang. Masaya ngayon. May movie kami, may teleserye kami. So, watch out.
Kailan ba ang La Luna?
Wala pa.
Wala.
Sorry, hindi pa namin masabi.
Basta soon.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Kasi hindi yun siya, ayaw naman madaliin pag ginawa. So, take natin yung time para hindi, para maganda pa much.
Yeah. Ay, nako.
Aside dun sa mga actions and fights.